So, alas 7 na 25 na ng umaga, pero parang alas 6 ng gabi na. Pakulimlim pa rin. Nandito ulit tayo sa rooftop. Maglilinis tayo ng rooftop everyday kasi nandito yung kennel natin. Wala nang ambon, wala ulan, pero medyo sumisikat na, oh. Medyo nagiging clear na yung ano. Unlike kanina. Yan, still, nakatayo pa rin yung malunggay ko. Yan. Kaya lang, yung aming mga pananim na pechay, lumutang. Lumutang na siya. Pero, ayan. Aming mga alaga. So, ayan. Si Snow. Mga aso natin. So, ito yung pinakasilungan nila kapag malakas ang ulan. Ayan. Ayan pa. Ito ang isang maganda dito kapag ang aso natin is naka-range. Kahit ulanin yan, matibay sila sa ulan. Kasi talagang kusa sila kung gusto nilang minsan lalaro sila sa ulanan. Katulad nito si Dali. So alam din ng aso ko hanggang kailan lang sila magbabasa. Ayun, si Micro, yung Jack Russell, hindi na rin naputulan ng buntot dahil bawal na ngayon. So mga amigo, ito yung kainaman ng ating mga aso pag nakakawala. Nagiging matatag sila sa ulan kasi okay lang, naliligo naman yan. Unlike yung pag nasa kennel sila, konting basa lang, nagiging sakitin. Kapag sanay sila ng ganyan, naka-range sila, tumitibay yung resistance nila pagdating sa mga ulan. Ayan. Ayan. So, Chihuahua, French Bulldog, Corgi, and ito yung ibang aso natin. Blue! Ano yan, Blue? <laughs> Ayan, tingnan mo, linis tuloy ng bibig mo.
Ay! Halika rito! Ay! Boli! Hindi mo na sinauli yung bola. Ano yung bola? Oh, tignan mo. Tignan mo yung bola.